Morning guys, kain tayo. Tinolang Blue Marlin. Higop tayo sabaw guys para tuloy-tuloy ang pagaling. Grabe ubo ko, sipon. Tsaka yung lagnat ko, okay na, wala na. Ito na lang nagpaiwan yung lagnat at saka, ay, ubo at saka sipon. Ito mga gamot ko sa ubo sipon niya. Kaya higupan natin ng sabaw para tuloy-tuloy ang paggaling. Inom ka ng gamot tag 500 ml, tapos hindi ka kakain ako. Lalo kang kasakit.
Nagpalit ko dagan og sa sa kuan. Nakataguan dyan. Panagana la ba mo ba?
Hindi ba guys? Yung nga sabi ng mga sinaunang matanda, may sakit daw kailangan may sabaw para gumaling. Noon, noon. Ihawan pa nga ng manok ng mga native ba, Bisaya. Dito, Manila. Naku. Puro na may kwan, chemical. Kaya mga tao ngayon maaga pa lang. Edad na 60, 70, lido na. Dahil sa mga kinakain. Kaya 2 linggo din guys ako di nakapost sa YouTube channel ko kasi may sakit nga ako. Ngayon medyo okay-okay na, naka ano-ano na ko, kilos-kilos ba. Kaya ito, nag-umpisa na kahit hindi pa medyo okay ang boses, may ubo sipon pa ko, grabe.
Tula namin to guys, may alugbati at saka malunggay. Kumbaga sa Bisaya yung bago manganak, may ano, tawag nito, pagkatas. <laughs> Ayan si Gatas, si driver.
Si Gatas.
<laughs> Doorbell yung driver dito nila.
Tulong!
Kain!
Hindi nakakatiis pa.
Sige.
Kanya manghungkab man na.
<laughs>
Nag-video mo.
Hindi, ngayon pa lang yan bumaba.
Ah, hungkab man na unya. Style. Style bulok.
Bye-bye guys.